Ngayon ay bibili natin lahat ng nasa menu ng isa sa pinaka-authentic na Korean restaurants dito sa Pilipinas.
Magsimula sa gukbap, sundae, pig's jaw at marami pang iba na madalas kinakain sa mga K-drama series. Pero ano nga ba ang gukbap at bakit sikat ito sa Korea?
Okay guys, syempre para magkaroon pa tayo ng idea tungkol sa Gukbap, ay nandito tayo kasama ang owner mismo, si Ma'am Jin. She's a one hundred percent Korean and she owns the restaurant. Hello!
Hello, 안녕하세요.
Yes.
<laughs> I'm Missus Jin of Miss Jin Sundae. I'm so happy to introduce sundaeguk, our Korean soul food. Welcome! <laughs>
So I just have few questions, Ma'am Jin.
Yeah.
Gukbap is famous in Korea.
Yes, Korean soul food.
Uh, but here in the Philippines, in Manila, it's not so famous.
Yes, maybe very famous is samji in here.
Samgyup, yeah, Samji.
Yeah. So we call to gukbap is guk meaning is soup, bap meaning is rice. So in the bowl with the soup and then separate rice, the meaning is gukbap.
Oh.
But sundaeguk, so we call sundaeguk.
Oh.
Sundaeguk is sundae is Korean traditional sausage.
Oh.
Uh,
Do you have like a special recipe that only you have?
I cook every morning, uh, from slaughter directly. So we provide the fresh meat.
Oh. Oh.
So almost eighty percent is in Philippines and near here, and then another twenty percent from Korea.
In Korea. But the cooking is from you itself.
Yes.
So the, the cooking is traditional Korean cooking.
Yeah. <laughs> I cook here every early morning. <laughs>
Wow. So when we eat here, it will feel like we are in Korea.
Yes, looks like Korea.
Ah, I'm very excited.
<laughs>
Thank you for your time. Now we will try your famous Sundae Gukbap.
Yes, please. You try today.
Thank you.
<laughs> 감사합니다.
Kamsahamnida.
At ngayong nalaman na natin, ay halina't kumain na tayo ng authentic gukbap.
So guys, nandito na yung lahat ng nasa menu ng Miss Jin Sundae at sobrang excited ako kasi yung amoy pa lang sobrang nakakatakam na. At umuusok pa siya guys, nakikita niyo ba?
Ginagawa Init.
Wow! <coughs> Spicy lahat. Meron silang dalawang options, pwedeng mild, pwedeng spicy. Yung mild, color niya medyo mas light kasi ito spicy. Mahilig kami ni Mami sa maanghang.
Yes, we like spicy.
Yes, so explain ko lang yung mga meron sila dito, kung bakit sobrang authentic nila. Ganitong ganito rin yung makikita nyo pag kumain kayo sa Korea. Meron tayo dito ngayong S one, which is yung blood sausage, or in Korea we call it Miss Jin Sundae. Ito naman ang yung isaw sa atin, pero sa kanila ang tawag dito is osori. Ito naman is assorted meat. So pare-pare siya pero iba-iba yung laman. Halo-halo to ng pork liver, baga at marami pang iba. At ito naman puro lean meat para sa mga nagda-diet. Tapos meron tayo ditong blood sausage. Ang specialty talaga na sikat din sa Korea. Ang tinatawag ay sundae. May dalawang klase. This is seven hundred pesos each. Ito yung steamed at ito yung mas may dugo sa loob. At syempre ang mga pulutan natin habang kumakain tayo, meron tayong, ito yung jaw ng pork.
At meron tayong mga intestines na in-steam, mga isaw-isaw.
Laman loob.
So naglalaway na ako. Sorry ako nagsasalita ako kasi takam na takam na ako, guys.
Yes. Let's yes.
Siyempre, meron tayong rice. At papakita ko sa inyo kung paano ito kakainin mamaya mismo. Meron tayong mga side dishes din. Meron tayong radish, kimchi, yung mga sauces natin dyan. This is all authentic, guys. So, tikman na natin kung ano talaga lasa nila. Excited na ako. First, mami, tikman natin ang lasa ng soup nila.
Soup nila. Gusto ko soup.
This is spicy. So, makikita nyo, guys, punong-puno siya ng laman.
Wow!
Ooh!
Alam nyo guys,
Lean meat. Kasi ako nagda-diet ako. Kung pansinin nyo, medyo nag-gym na, ngani.
ikaw, ako hindi ako nagda-diet. Nag-gym lang ako. Ito yung ginagamit pang kare-kare.
Mm-mm.
Ito ang pinaka-paborito ko sa laman ng baboy o sa parte ng baboy.
So, tikman na natin at i-rate namin by the end of this video kung ano pinakamas.
Sarap. Sarap ng soup nila. Wow. Spicy lang kasi gusto ko spicy.
Ooh! Ang sarap, may sipa. Sobrang anghang, ang sarap. Let's try natin yung mga laman niya. This is lean meat. Guys, punong-puno ng lean meat yung ano, tsaka tingnan nyo yung pagkaluto.
Oo, tama. Soy sauce.
Wow!
Sarap.
Mm.
Sarap ng laman loob nila. May vegetable pa siya, oh.
Sobrang sarap. Tapos, ang ginagawa dito kasi, usually, nilalagay yung kanin sa loob ng broth. And pure ang broth nila. Lasang-lasa ko dito sa paggagawa na wala silang nilagay na any artificial. Talagang legit yung lasa nila. Yun yung quality ng broth niya. Tsaka yung lasa niya, puro.
Ay, yung broth kasi galing yun sa mga buto-buto ng baboy. Yung mga, yung, yung mga spare, basta buto ng baboy, yung malalaki, tinatanggal ng laman.
Nagpapawisan ako sa anghang, ang sarap. Yes.
Yun ang ginagamit nilang pampalasa. Kung sino man mahilig sa inyong kumain ng mga laman loob, yung mga pangkare-kare, pandinuguan, eto the best.
At ito yung sa Korea.
At ito, kung di ko man maubos, take out ko to.
Gaw, gusto mo tikman, Gaw?
Sige, tikman kuya. Saan?
Spicy to, Gaw, ah. This is, ano, lean gukbap. Para sa mga nagda-diet.
Yan din naman, yan yung mga laman loob na maninipis na malambot. Yan yung pinaka-special dun sa baboy, yung mga lin.
Sarap.
Sobra, grabe.
Di ba parang ramen?
Hmm. Ito orderin ko dito pag pumunta ako dito sa mga sa malapit dito sa Mall of Asia.
Kasi diet tayo.
Ito orderin ko.
Oo. Yan yung laman, guys. Hindi tipid sa Korea. Baka ganito karami rin sila magbigay talaga.
Sarap.
Sarap.
Magkano sa order nito?
four fifty. Pwede rin siya pang two persons.
Ewan ko kung may kikitain pa tong restaurant.
<laughs> Bakit?
Kasi itong four fifty na to, sobrang mura nito. Kasi itong mga laman loob na to, ginagawang kare-kare, dinuguan, sobrang hirap linisin at lutuin nito ah. Pinalalambot to at nililinis yung mga dumi-dumi.
Hmm.
So far, mm, ang sarap nga. Hindi siya lasang malansa.
Natapat pa dun sa paborito ko, laman loob.
So kung i-rate ko to, for me, this is a nine point eight. Dahil ang sarap, pero hindi niyo pa nakikita kung paano siya kakainin. Rate niyo dyan.
Nako, sobra sa ten.
Pwede ba yun?
Hmm.
Ang ten na pinang...
Ito talaga sobrang sarap to.
Ganito nakakainin yung gukbap. Gayahin niyo ako, mami. Medyo nakalahati na natin yung soup, di ba? Ganito, mami, mangyayari. Ilalagay natin yung rice. Gaganon ninyo. Gayahin niyo ako.
Ay, tigilan mo ko. Aga, kumakain ako.
Ganun ginagawa nila. Promise. Ganito yun. Ganyan.
Hi. Ayan, dito.
It's like this, right?
Kailangan sumayaw muna.
Yes. Ganyan.
Kailangan pala tumasayaw.
Giling-giling. Giling-giling. Eh, giling na na ba't yun naman ata? Pang!
Wow!
Ah.
Galing pala.
Tapos ilalagay yung rice.
Pero hindi ko ito maubos, Aga. Sayang to.
Ay, adi half, half rice.
Half rice lang ako.
Half rice. Ilagay natin yung half rice dito sa sa soup.
So, sayang to. Hindi ko maubos.
Sa broth. Para na siyang curry. Tapos tikman natin. Wow, nakakatakam potek na yan. The rice and the broth with the greens. Ganito kinakain sa Korea ang gukbap. One, two, three.
O, dalawa sa akin. Hmm.
ten out of ten. Ang sarap. What the fudge? Look at the ingredients of one dish. Look at the hotness, the smokiness, and the taste is very, very mashita. Or in Tagalog, masarap. Wow, Tony's Korean. Kala mo talaga, annyeonghaseyo. Mm.
Sarap talaga. Aga, punta na tayo sa second. Baka maubos ko na to.
Mm. Sarap. Okay. So now, dahil nandito na rin tayo, sulitin na natin. Try na natin yung ibang ingredients na pwede natin isama dito.
Ito. Gusto ko pa rin to. Laman loob pa rin yan, no?
Mm. Steamed laman loob, ako naman yung steamed pork jaw.
Yes, laman loob.
So ako usually nilalagay ko yung steamed pork jaw sa sesame oil na may salt and pepper.
Puro laman loob pa rin.
Tapos yung sabay ko, mmm, mmm, tasty, juicy. Sarap.
Try ko nga to.
Tapos niyo sa ano. Tapos lagay niyo sa soup. Ang dami niyo naman nilagay.
Ganito pagkain yan. Hmm, sarap.
Wow. So kakaibang klase siya, ngayon lang ako nakakain, para siyang curry. Ito sa akin, this is eight point eight kasi ang juicy niya, ang fresh yung ano niya.
Parang cherry.
Hindi pa talaga siya mainit. Ah, nalamigan na kasi. Ah, kasi tagal na namin nag-shoot. Kung mainit to siguro mga nine point three. Parang sarap. Pero ito na ang bestseller din sa Miss Jin Sundae, ang blood sausage. So ngayon guys, tetry na natin ang kanilang famous blood sausage or tinatawag nilang sundae. Ito sikat to sa Korea. Ito yung parang comfort food nila. Isa yung nakapalibot sa labas, sa loob ay halo ng glass noodles, mga dugo, mga meat.
Vegetable.
So ito steamed, ito yung mas may blood. So try muna natin itong steam.
Itong sausage nilang blood sausage.
Yes, cheers.
Okay.
Lagyan ko ng konting sauce, chili, and itong ano.
Ito wasabi with chili sauce. Oh.
One, two, three.
Mm.
Sarap siya. Mm.
Not bad.
Healthy food pa siya. Kasi veggie yung laman niya eh. Tapos may konting meat.
Dugo.
Eh, yung dugo naman ng baboy, kinakain naman talaga natin yan eh. Di ba ginagawang dinuguan?
Oo. Sorry.
Batchoy. Sarap siya.
Mm. Kasi sa akin ito mga ano lang, hindi kasi ako masyadong fan, mga eight point five. Pero sarap niya. Malasa. Ang ganda ng combination ng glass noodles tsaka yung dugo niya sa loob, yung mga meat. Tapos yung texture niya sa labas ay parang longganisa, pero isaw yung nilagay. Go! Nakaka- first time mo na kumain ng blood sausage, sikat sa Korea.
Oo.
Comfort food nila yan.
Ang laki.
Lagyan mo ng sausawan nyo. Ito is chili sauce yan. Tapos ito yung sauce sa samgyup.
Mm, tutok mo ko.
Sorry, mami. I-rate nyo, mami, yung blood sausage.
Nine.
Nine? Taas ah.
Kainin ko na lahat to.
Nine eh, gusto ko eh.
Sarap.
Ano explanation mo? Ano masasabi mo?
Hindi siya maanghang siya.
Hindi ko siya ano.
Ma-explain?
Mm. Sarap.
<laughs> Unexplainable.
Sarap siya, no? Kasi kung tingnan mo, kasi ako matatakutin ako sa mga itsura ng pagkain. Pero pag kinain mo, masarap.
Medyo unique siya tingnan kasi talaga eh.
Healthy, oo. Pero kasi sa mga black-black, katulad ng black rice, ayoko talaga nakikita.
Next naman yung blood sausage. Ito yung gawa mismo ng may-ari ni, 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 ni Miss Jin Sundae.
Si Miss Jin.
Ito lang yung meron sa Korea. Ito, gawa lang talaga. Ito, blood sausage pero specialty ng may-ari. Kumbaga original.
Oo, si Miss Jin talaga ang gumawa nito.
Tikman natin.
At kanya ding recipe. Let's try. Parang siya embutido.
Di ba sabi ko sa'yo eh.
Parang embutido.
Not bad, masarap siya.
Ma ano nga siya eh. Oh, di ba?
Hindi lang kasi, may mga tao kasi yung
Sinira mo na daw.
Nasira talaga siya.
kulay, kala mo hindi masarap. Pero yung kulay kasi, gawa sa kasi sa blood eh.
Lagyan mo ng buo.
Hindi, ito pwede na.
Kaya medyo black.
Ayun yung laman niya, oh. Veggies tsaka meat. Parang embutido.
Wow! Sarap. Ito mas gusto ko to.
Hindi ko nga lasa yung dugo eh.
Hindi pa na...
So para sa akin, ito may glass noodles, ito wala. Ito, mas nalalasahan ko to. Pero masarap din sila parehas. This is eight point five, this is eight point three. May aftertaste din siya nakakaiba.
Parang siya embutido nga. Mas gusto ko to kaysa dito. O ito, nine.
Ano ka rin? Ito.
eight point five.
Ito.
Ay, mas gusto ko to.
Ano nga rating nyo?
Ito, nine. Ito, ten.
ten talaga to?
Mm.
Tapos ten rin to?
ten point five. Ngayon, kunyari, nasa Korea ako, ha.
So, tikman ni Menchi.
Guys, nasa Korea tayo. Ayan yung baso nila.
No. Sprite yan, Sprite. O, tikman niyo yung Sprite. Dapat, eh, mamaya, pag uminom kayo ng Sprite sa Korea, dapat pa-side. Respect kasi yun, oh. Sabay tayo. Sprite din sa akin.
Pa-side, ah.
Mm.
Pa-side. Okay, pa-side daw. Ayan, tinapon mo na.
Sprite to. Sprite to, kaso Korean yung nakasulat. Ayan, oh.
Tubig yan, yan yung napanood ko sa isa.
Ito yung Sprite nila. Sprite. Pag ganun kayo, pag ganun ako. O, sige, parehas tayo. One, two, three.
Ah, dapat magkatalikod kayo.
Oo, ganun uminom kasi.
Hey, wine ata to.
Hindi niyo ininom! Sprite nga yan!
Ayo, ayoko aga.
Ano yan, tita?
Inumin nyo!
Parang, parang
Wait, wait.
Spark, sparkling Sprite.
sparkling ano yan.
Try nyo lang.
Ayoko, nahihilo na ako. Dito ako sa water, guys. Wala ako sa Korea. Nasa Pilipinas ako.
Sprite nga at nga ni.
May wine.
Ito namang dalawa ang next natin. Blood sausage na soup. Pare-parehas lang siya na soup, pero ito, blood sausage yung laman.
Ah, okay.
At ito naman, ang laman niya ay mixed meat.
May laman, balon-balunan.
Oh, kasi ito lean meat, ito naman mixed meat.
Ito.
So try natin. Pero bago yon, parang parehas lang sa lean meat, hindi ba?
Hmm. Oh, kasi.
Ah! Yung isa lean meat lang, ito may kasamang fat. So may mas taba. Ito mas gusto ko to kasi may taba. Pero ang sarap talaga nung isa, guys. Ang sarap talaga. Parang ramen yung lasa. Ramen na may laman. Pero, ewan ko, iba talaga, ibang klase.
Okay ko. Parehas lang. Pagkakaiba lang, taba at pork.
Taba.
Ito kasi, puro mga laman lang.
Ano to? May,
Laman loob.
may atay din.
Mm.
So, all in one na siya. Ang dami niyang laman. Atay tsaka taba.
Mm.
Tsaka greens.
Parang ano, ganyan ang pagkain niya, nahaluan niya ng rice.
I-explain niyo, mami, kakain ako. Ang sarap nito. This is ten for me. This is my favorite. May kasamang taba, may kasamang atay. May atay rin ba isa? Wala, no? Ito kasi may kasamang atay, mas iba yung lasa niya. Grabe yung combination niya, guys. Alisin mo na lahat, kahit ito na lang sa akin. Talaga. O, A S M R muna tayo bago matapos. A S M R, tapos i-rate na namin kung ano yung pinakamasarap para sa amin. Woo!
O, di ba? Ang cute.
Woo! Shit! Ay, mali! Mali, mali, mali. Sorry. Mashita. Mash natatawa yung may-ari. Mashita, mashita. Ang daming Koreano din, sorry.
Ano ba sinabi mo?
Shipal?
Anong shit?
Malaki. Sabi niyo, shipal.
Ba pala, sinabi mo na, tapos sasabihin ko, Shiba.
So, last for the road, may lean meat, may taba, at merong atay. Cheers! Para sa aking bagong tatambayan pag ano, gusto ko ng comfort food.
Ito yung last yung blood sausage nila, pero same yung sauce niya.
Ano?
Gusto ko lang ipakita sa inyo rin na ito yung itsura ng blood sausage niya. So, yung blood sausage na may sauce, nasa gukbap siya. May mga kasama rin mga pork, greens, and other things.
Oh, nakamix siya.
So overall, grabe, busog na busog na ako. Sobrang sarap ng food dito. Parang dating sa akin, ang fusion niya is ramen na curry. Ramen yung lasa niya, pero curry yung style niya. Kasi may rice na soup. And yung mga dishes niya, everything's authentic from the paano nila niluto yung pork, tapos yung kimchi nila, at yung mga iba pang ngayon ko pala nakita katulad nito.
Yes.
Ito kasi hindi ako familiar sa lasa, pero yung, yung familiar ako sa lasa, yung mga pork, yung mga lean meat, it tastes authentic, it tastes top notch. And for its price na four hundred fifty pesos, okay na siya, okay na siya for me. Hindi siya super mura, hindi siya super mahal, okay na siya, sulit na siya for me. So overall, ang sarap lahat. Pinakamasarap sa akin, ito. S six. The lean meat with the fat meat mix, plus atay, plus greens, plus maanghang na sauce, with the rice in it, plus yung mga sauces pa nila, samahan mo ng kimchi, samahan mo nito.
Wait.
Champion, guys! Panalong panalo, busog na busog ka na.
True. That's true.
Kukayo nyo, ma'am. Ano masabi nyo?
Oh, ang pinakagusto ko lang sa lahat, itong laman loob na malambot talaga, sobra. At saka yung soup niya talagang malasa. Hindi ko malalasahan yung mga chemical na mga betchin. Talagang purong broth ang gamit nila. Tapos ang laman nila, sobrang lambot. Para sa akin itong four fifty, mura to guys. Kasi mahal din yung ganito eh, yung laman loob ng baboy na ginagawang kare-kare at dinuguan. Tapos punong-puno pa, four fifty, busog ka na, pwede mo pa i-take out. So mura dito.
So ngayon, babalik-balikan nyo ng Korean food.
Dahil sa laman loob na to.
So yun guys, kung naku-curious kayo kung nasan to, ito ay nasa Miss Sundae. Meron silang branch dito sa Pasay. Meron din sila sa Angeles. Pero pag kumain kayo doon, magugulat kayo kasi puro Koreano na yung kasama nyo. Talagang puro Korean ang kumakain dito. Kasi simula nung nag-shoot kami, two hours ago hanggang ngayon, puro Korean yung nagpapasukan dito.
Ah, marami silang customer ah.
Puro Korean. So ayun guys, sana na-enjoy nyo itong video na to at sana natakam kayo. Pero dito ko na tatapusin, ite-take out na namin lahat to. Kung gusto nyo i-try, try nyo na rin at sabihin nyo sa akin. I-tag nyo ako, i-comment nyo ako kung ano yung mafe-feel nyo, ano malalasahan nyo. Pero for this vlog, tatapusin ko na itong video na to. Thank you very much for watching. Ingat lagi, God bless, and see you in my next vlog. Saan kayo pumunta?
C R.
C R? Wait lang, sabay na tayo.
Okay.
Mami. O dahil dyan, cheers Sprite na lang kasi Korean tayo eh. Korean, nasa Korean restaurant tayo. One, two, three, papaside. Cheers Sprite. Kampai!
Kampay!
Kampai! Shot, gusto mo.
Putang ina mo!